Pinulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Philippine delegation sa Conference of Parties para talakayin ang resulta ng C O P twenty-eight. Iniulat ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang tungkol sa improvement ng energy capacity pagsapit ng twenty thirty, transition mula sa fossil fuels sa energy systems, pagpapabilis sa zero and low emission technologies at pagbabawas ng emission mula sa mga sasakyan. Gayun din ang pag-adapt ng United Arab Emirates Framework for Climate Resilience pagsapit ng twenty thirty, commitment budget para sa loss and damage funds, pagiging operational ng loss and damage katuwang ang World Bank at ang panawagan para sa concessional at grant para sa climate change. Kasabay nito ay ipresenta ng kalihim ang Nationally Determined Contribution Implementation Plan twenty twenty-three to twenty thirty, gayon din ang Philippine National Adaptation Plan twenty twenty-three to twenty fifty. Sa pulong, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng partisipasyon sa international environmental events. Makatutulong kasi anya ito sa influential at resourceful actions sa paglaban sa climate change sa Pilipinas. Inatasan naman ng Presidente ang D E N R at lahat ng kaukulang ahensya na gawing prioridad ang pagtugon sa local environmental issues. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.